Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Sabi ng nagtanong, "Salam Ustad, ask lang po, pwede magbalik Islam kahit may tattoo?" Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siyempre naman, hindi ibig sabihin pag may tattoo ka na is hindi ka na pwedeng magbalik Islam. Siyempre, kaya nga yayakap yung tao sa Islam o magbabalik Islam kasi magbabalik loob siya sa Allah at magbabago. So walang problema kahit ang buong katawan mo ay punong-puno ng tattoo, siyempre welcome ka sa Islam. Walang pwedeng magbawal sa'yo, pumigil sa'yo na mag-Muslim dahil may tattoo ka. Kahit nga anong mayroon ka, may tattoo ka o palainom ka ng alak o kaya ay anumang kasalanan na gawa mo, pag ikaw ay magbabalik Islam, welcome sa Islam. Tungkol naman sa tattoo, kailangan bang tanggalin mo yan? Kung hindi ka mahihirapan na tanggalin, siyempre kailangan tanggalin. Pero kung halimbawa, mapipinsala yung katawan mo, masisira yung katawan mo, hindi ganun kadaling tanggalin, di wag mo nang tanggalin. At tanggap naman ang dasal mo, tanggap ka sa Islam kahit hindi matanggal yan. Kasi nga, yung pagtatanggal dyan is mahirap. So, wala pong problema. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.